Nang una ang atong halalong Mayor Mayor Clarex hoy, uh, may palabang siya o may pagawas ni nga uh, Security Order No. Uh, 381 no, 0 uh, of 2025 nga uh, nag-order sa implementasyon sa atong Special Traffic Scheme, karong umaabot uh, Nobem 1 o 2 uh, umang adlawan na gini, uh, karong adlawan, yan atos katapos ng adlaw sa buwan sa Oktubre. Gani, uh, karong hapon, nalaman deployment sa atong mga enforcers. Uh -oh. Dini sa labi sa City Memorial Park area. Kay sigurado ta, bayo-bay na po ng mga kaigsuna nato no, ang mabisita dia sa atong simenteryo. So, kining nga security order, uh, gita, gihatagan o uh, kining kagahong lugar ang RTE na mabirmintar ni ini o mo hatag o gagiya uh, sa mga motorista, labi na itong mga muadtugid sa mga simenteryo. So, unahon na ito ang City Memorial Park area, uh, dini sa barangay Kamaman, ano, sa Bulonseri. So, kining dalan na to nga pag gikan din sa closing gate, Kamaman, ang closing, paikon ka sa atong City Memorial Park. No entry na ito sa all types of vehicle, gikan na nga, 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 junction, no? Uh, muna na mention, o no, na butyag nga dool, anang naibikiri. Eh diya magsugod natay temporaryo nga pagbarikid lugar dia, natay mm. ibabag diyan ng railings pero ang mga kaigsuonan nato mga katauhan nga mo mo bisita dito makaagi man sila Aton mm. uh, atong isang himuon nga no entry na sa mga sakinan lahos na ni paingon sa mismo dito sa Ton City Memorial Park pero dunay mga gi-exempt nga mga sakinan nga pwede makasulod diya kun uh, mm. makaagi rin uh, atong mm. i yan lang din, but pipila nga naa sa itong city Boulder, nag-una din ang service vehicle sa itong uh, amahan Sadakbayan, sa Dakbayan, uh, sa sa itong chief executive. Mark vehicle sa barangay Kamamanan. Barangay Kamamanan. Maumali ang host barangay, Silvi. Mm. Uh, Mark Vehicle po, pero wala man ay marka ang service sa uh, pare. Uh, Apil po ng mga sakinan sa residente nga naaali ang napita. So, itugutan Dun, yeah, na silang makasulod. Dunya, naapo din ang uh, mga Mark Vehicle sa media, sa prinsa. Eh, lugar, gikontrol uh, na ito ni siya. Regulasyon niya siya matag niya ay sa ulog na ito ang mga adlaw mga santos o mga kalagay. Eh. Ah, uh, tumuhol agway grabe ka daghan gid nga mga hmm. uh, katawhan no, mga higsuon na to nga mo mo anhat din dapita kay e, mamisita man sa ilang mga uh, mahal sa si kinabuhi. So na mention libreng sakay. Kini ika uh, duha ka tuig naman siguro ni si pa si Ugda sa tong mayor kay kini ikka, sponsor magini siya sa City Government of Cagayan de nga kining libreng sakay pinaagi sa mga motorila lugar do nay napulo ga unit nga motorila nga gabihayan diha uh, ako masabta ini gikan gid sa barangay kamuman ang mga motorila uh, color pula pero basin og oh, naay color green sa color yellow so kining libre sa uh, para sa tanan nga mo gusto mo sa kay nga mo adto sa atong cemetery lugas sa city memorial park pero ang priority ni ini katong number 1 senior citizen ikaduha hmm. PWD PWD ikatulo katong uh, buntis sugar or boros sugar nga babae